Ang alamat ng gagamba. Si Gamba ay isang manghahabi. Maraming humahanga sa kanyang galing sa paghabi. Alam ito ni Gamba, kaya naman taas noo siya palagi at walang sinumang pinapansin. Isang araw, nilapitan siya ng nakababatang kapatid upang magpaturo. Ngunit, imbis na turuan ay pasigaw niya pang pinaalis ang kawawang kapatid. Kinabukasan, ang kapatid na lalaki naman niya ang lumapit sa kanya upang humingi ng tulong sa pagtatahi ng nasirang kamiseta. Inis at galit ulit ang naging reaksyon ni Gamba. Dahil dito, naging malayo ang loob ng mga kapatid ni Gamba sa kanya. Nalungkot ang ina nila dahil sa pangyayaring ito. Kung kaya't, pinangaralan niya ito na tulungan ang mga kapatid at ibahagi ang kanyang kaalaman. Ngunit, hindi pinansin ni Gamba ang ina. Isang araw, bago mananghalian, tinawag ng ina si Gamba nang sa gayon ay sabay-sabay na silang kumain. Nakailang tawag na siya, ngunit imbes na magpasalamat si Gamba sa biyayang pagkain, ay galit pa itong sumigaw na huwag siyang gambalain. Sa sobrang inis ng nakababatang kapatid ay napabulong ito na sana ay humabi na lang ng humabi si Gamba habang buhay. Nadinig ni Bathala ang bulong ng bunsong kapatid kung kaya't pinarusahan niya si Gamba. Dahil bukod sa hindi na siya mabuting kapatid at anak, ay tinalikuran niya rin ang biyaya sa hapagkainan. Biglang naglahong parang bula si Gamba. Tanging maliit na insekto na walang tigil sa paghabi na lamang ang naiwan sa kanyang kwarto. Tinawag nila itong Gamba. At nang lumaon, ito ay naging gagamba.